Bago nyo ipasok sa 1/8, ito, bago nyo ipasok sa 1/8 yung 10, yung 10%, dadaan muna siya sa 50-50. Hello, good afternoon. Welcome back sa ating panibagong vlog, panibagong tutorial. So, kaya, yeah, namimiss ko kayong lahat. <laughs> Hindi tayo nagkita for how many days o weeks ba mula nung galing kami ng Ormoc dahil may fellowship meeting kami, regional and district sa ating pastoral. Thanks God, dumating yung license natin for pastoral. So thank you so much. Glory to God. By faith lang at by the grace of God ang lahat. Sa Diyos ang himaya, kumbaga. So ito ngayon, may tatanungin tayo na actually, tinanong ko yung client sa setup niya. Tapos may concern siya. Tinanong ulit tayo, yung binalik yung tanong. Nasagot ko naman yung unang concern. At yung tanong niya, "Sir, paano ba gagawa ng child nap?" So ano ba ang child nap? Ang kunyari, mother nap, this is your mother nap, 1/8. At this is your child nap, 1/8 rin. Pwedeng 1/16, pwedeng gumamit ng ganito, 1/16. Pwede rin. Pero yung ipapakita natin is 1/8. Add on na lang tayo ng reading kung gagamit tayo ng 1/16. Siguro nasa mga maximum lang naman ang add ng from 1/8 to 1/16 na splitting ratio or loss is nasa mga 4. So add ka lang kung negative 11 dBm yung 1/8, yung 1/16 nasa mga negative 15, negative 16, ganyan. So madali na lang siyang i-compute. Ngayon, ang tanong ni sir, "Sir, paano ba," ang tanong niya, "Sir, paano ba gagawa ng child nap mula doon sa mother NAP. So kumbaga ito yung kanyang child NAP, a mother NAP, ito yung kanyang child NAP. So kumbaga this is the first NAP sa LCP and this is the second NAP or client NAP sa papuntang mga bahay-bahay. Alam naman natin na ang LCP, Local Convergence Point, na 1x8 is gagamit ng multi-core. Itong kaso niya, sa case niya, FBT yung gamit niya. So gumamit siya ng 9010 direct from the OLT at ang concern niya, kukuha daw siya ng isang port sa 1x8 na client NAP. Kasi wala namang mother NAP sa FBT dahil nga tuloy-tuloy yun, cascading. So ang concern niya, kunyari dito si ito 9010. So hanap tayo ng 9010. So palagay na lang ay ito. Oh, 9010. So input, ayan, sana kita. Yung input from OLT is sabihin natin na 8 dBm module yung kanyang SFP. Papasok dito, yung 90, siya yung papasok sa NAP. First NAP yun, client NAP or tinatawag na child NAP sa iba. Yung 90, continuity yon papuntang 8550 na FBT. Another NAP na naman yun. Ang concern niya, itong 10 sa 9010, kukuha daw siya dito ng isa pang port. Kunyari, mamimili siya, port 8. So, nakakuha siya ng pitong client, pitong bahay. So, yung pangwalo, bakante. Kukuha daw siya dito ng another child NAP. Yun yung concern niya. Pero ito, ang mangyayari is, kung ang reading nito ay negative 16, kunyari pinakamagandang reading na yon, negative 16 plus 11, negative 11 na splitting loss ng 1 by 8 is, panigurado itong second child NAP or second client NAP is nasa mga negative 27. Kasi negative 16 plus negative 11 is nasa mga negative 27. Okay, kuha ba? Sana naintindihan. So, ang mangyayari, ito, negative 27, okay pa, passable sa ating mga 5v5. Itong mga uno natin, ganito, 5v5. So, meron tayong 5v5 dito. So, pag mga ganito na mga modem, passable siya. Okay. So, negative 27 kasi yung reading niyan, yung passable value, reading value ng optical power sa 5v5 at itong uno is negative 3, from negative 3 hanggang negative 27. Paano kung yung first client ninyo mismo Nasa mga 300 meters or 200 meters. So siguro sa FIC dito sa NAP at FIC doon sa pagdating sa bahay, itong sa likod ng modem ay kakain yun o mag-aano yun, magbibigay yun ng add value. Sabihin natin 1. 1 dito, 1 doon din sa kabila. Or pinakamaganda, negative, no, 0.5 tapos 0.5, so 1. 27 plus 1, negative 27 plus negative 1 is negative 28. Okay? So negative 28, wala na. Bagsak na. Ngayon, ang ipapakita ko, i-reveal ko na sikreto. Makinig ng mabuti. Si Sir ay nangangapa. Hindi si Sir kumuha ng... Shout out kay Sir pala, nakalimutan ko yung pangalan. Hindi ko na mahanap yung kanyang comment. Kasi pagdating ko sa bahay galing sa Malapascua Island, nag-check ako ng mga comments. At pag na-replyan pala, first time kong na ano to na-discover, pag dito ka sa mga comment section pala, pag na-replyan mo at na-refresh mo yung tab, yung window, hindi na pala makikita doon sa mga unreplied comments. So nawala, hindi. Hinanap ko 8 days ago, hinanap ko sa notification, hindi ko na mahanap. Kaya mabuti at na-memorize ko yung comment niya. Kasi minsan 'di ba pag may comment, nilalagay ko sa screen yung pangalan, yung comment. At hindi ko na talaga mahanap. Basta yun yung tanong niya. Kahit hindi siya bumili sa atin ng package, sinasagot ko pa rin yung mga tanong. At that's normal kasi yan nga, nag-serve tayo kay God. So wala tayong pinipili. Porket hindi siya bumili ng package or kahit anong item sa atin, sasagutin pa rin natin. Kasi concern naman yan eh. So dyan tayo tinitest ni Lord sa ating faith. Okay, balik tayo. Ngayon, i-reveal ko sa inyo, ipapakita ko. Walang bayad, walang ano. Nirequest lang ni sir. Kasi busy din ako, hindi ako makagawa ng special, special tutorial para sa kanila yung may bayad. So i-upload ko na lang to publicly, dire-diretso, agad. So ang i-reveal ko ngayon, balik tayo, ang i-reveal ko is itong sekreto para hindi humaba yung, hindi papangit yung reading. Di ba yung ano nakasanayan natin? Input, negative 16, napuno yung client, ay yung port sa client, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, may bakante, gusto mo pang mag-add kasi may target ka na dalawa. So kung last port, para mapuno, hindi mo makukuha yung dalawa. So ang ginagawa ng lahat, lalagyan ito, okay, lalagyan ito ng panibagong Patch cord, magdo-double nap sa loob ng nap box at i-input dito. So add yun ang reading. So kung pwede naman, gagana naman siya kasi kung 1/4 lang, pasok pa rin. So negative 16 plus negative 8, so nasa mga negative 24, 25, pero medyo pangit na yon. Hindi na passable yun. Kung sa telco pa, hindi na passable. So yun yung ginagawa ng iba. Ngayon, i-reveal ko sa inyo kung paano siya gagawin with actual reading. May actual reading tayong gagawin via OTDR. So yan ang napakaganda kasi hindi lang natin sinasabi o hindi lang tayo nagsasalita, ginagawa natin ng reading. So ito na nga. So balik tayo. Ito yung galing sa optical. Okay? Sa ating OLT. So kuha pa rin tayo ng reading. This is 9010. Ayan, kita nyo naman. Sana makita. 9010 yan. O dito na lang. Ayan, 9010 sa kanyang body. Yung kanyang sticker. 9010. Okay, kitang-kita. So readingan natin galing to sa ating OLT na purpon. Ayan, ipakita ko pa rin yung ating OLT. Ayan, galing yan sa OLT2. Ito yun puti. Ito. So galing sa ating OLT2. So ipapakita talaga natin para malaman at wala tayong cut. Ganyan kalupit ang ating video kasi walang cut. Okay. So reading tayo. Ito yon, ito yung puti. Kikita nyo naman. Hindi ko na nabalik na sa dating forma. Ayan, negative. So positive, masilaw eh. Positive 8.15. Sana makita. Positive 8.15. So sabihin na lang natin positive 8. So dito, makinig na ng mabuti. Asa na ba yung 9010? Ito na yung 9010. Balik tayo. 9010, lagay nyo sa input. Ayan, 9010, kitang-kita, ilagay natin sa input. Tapos, mag-reading tayo sa mga port. Okay, ito na. Ulitin ko, nag-dim na yung OTDR. Makikita na to. Ito yung from OLT. So, ayan. Kitang-kita from OLT yan. Okay. So, ilalagay natin sa input ng 9010. Ayan, kitang-kita input ng 9010. Klarong-klaro yan, 9010. Tapos, mag-reading tayo sa kanyang, ang concern ni sir, dito sa 10, na imbes diretso sa nap, magdadalawang nap daw siya. Okay, so ito na. So, nakuha tayo ng negative 2.5. So, 2.49. Sabihin na lang natin to 250. So, 2.5. Negative na yan ha. Dito na mangyayari ang splitting. So, from input, galing ng OLT, itong positive 8, tapos yung concern ni sir dito sa negative 10, 10%, yung 10% na iiwan for NAP, ito for NAP, 1/8 splitter, cassette splitter, dito daw siya maglalagay ng dalawang NAP, yung sinabi ko kanina. So ito yung sikreto. Ilagay ninyo sa 50-50 normal na splitter. Okay? Take note talaga, 50-50 na normal na splitter ang output ng 10% bago papasok sa 1/8 splitter na NAP or 1/16 splitter na NAP or cassette splitter. Okay? So, klaro. Bago nyo ipasok sa 1/8, ito, bago nyo ipasok sa 1/8 yung 10, yung 10%, dadaan muna siya sa 50-50. Okay, so ito na yon 10. So, kuha talaga tayo. Ito na yung 10. Reading tayo sa 10. Ulitin ko, negative 2.12. Okay, partida yan. Negative 2.12. Ilagay natin sa input ng 50-50 o kaya 1/2 na normal. Okay, tapos mag-reading tayo. Siyempre, para malaman natin kung ano yung reading na makukuha natin. So sa 1/2 normal from 10% na ididiretso sana sa NAP, nakakuha tayo ng negative 6. Okay, so negative 6 plus negative 11 is possible reading nito is nasa mga negative 17 or negative 18. Titingnan natin kung totoo ba, hindi tayo niloloko ng OTDR o hindi kayo niloloko ni yung nagsasalita. Okay? So ito na. Ilalagay na natin yung unang 50-50 kasi dalawa ang output nito. Dito na mangyayari yung dalawang NAP, dalawang 1/8 na cassette splitter with symmetrical reading value. Okay. So yung sinabi ko kanina, gagawin din natin yon. Yung una kong sinabi na doon tayo kukuha sa port ng pangwalo. Yung pinakang 8 port na bakante na may magpapakabit na dalawang bahay, imbes na Isa na lang yung bakante, ang ginagawa, pinapasukan ng patch cord para sa panibagong 1/8. Gagawin natin yon, pero dito muna tayo para talaga ma-compare nyo. So, yun nga, dalawa yung out nito ng 50-50. Ito yung hybrid. 50-50, hybrid with a twist. Itong 50-50, magiging symmetrical reading value. Symmetrical, ibig sabihin, parehas. Parehas. Itong kanina, ito lang yung maganda yung reading. Yung pangalawang kuan, 1/8, pangit na yung reading. Sige, reading tayo. Ilan ba yung sinabi ko kanina? Negative 18. Maximum yun. Okay, maximum. Ito na, moment of truth. Galing sa 50-50 o kaya 1/2 yung ating 1/8. Negative 18 yung sinabi ko kanina. Okay? Ano ba naman yan? Yung reading, tingnan nyo. Mga HappyAnnTV. Negative 16.78. Sabi na lang natin negative 17. Yung ating tansya ay negative 18. Mas gumanda pa sa negative 18 natin na tansya. Negative 16.65 o kaya negative 17 na lang. Dito na. Ito yung first nap. First child nap, sir. Sana masundan mo. Ito yung first child nap. Ito talaga yung makukuha mo, sir, sa first. Galing ka ng 90-10, yung 10%. Pero, yung concern mo is paano ba kukuha ng pangalawang child nap galing sa first child nap. Ito na yun, sir. Okay, negative 16. Para talaga malaman natin, kukuha tayo ng panibagong 1/8. Ito, brand new, sealed, 1/8. Ipatong natin siyempre sa additional 1/8 at kukuha tayo ng patch cord, ilalagay natin sa 50-50 na katabi niya. Okay, ayan. Para kita talaga. Nakatabingi pala yung ating ano. So, readingan natin muna para hindi tayo. So, ayan. Negative 6.13 o negative 6.5 or 50. So, palagay na lang natin negative 6. Yan yung reading kanina sa 1/2 na normal na nilagyan natin ng 1/8 na first child nap. Ito ngayon, second port, out number 2 kasi dalawa yung out ng 1/2, input 201, dalawa yung out, symmetrical reading value, ipasok natin sa ating 1/8. Ayan, makinig mabuti. Pag hindi tutunog, pangit yung reading, hindi pa nakabaon. Kaya maganda talaga nakabaon. <laughs> Tapos, Kukunin natin ito sa ating first child nap at ilagay natin sa aking second child nap. Hindi na ako titingin, kayo na. Para sigurado kayo mga kauna. Magkano yung nakuha? Dali. So negative 18 pa rin yung aking target kasi symmetrical. Okay? Lilio natin. So negative 17.60. Yung first child nap, negative 16.65. Yung second child nap, negative 17.33. Ayan po sir. Dalawang 1 by 8, galing sa 90-10, dumaan sa 1 by 2, at parihas halos ang reading. Symmetrical. Halos parehas. Lamang lang ng 1 dBm. Okay. Moment of truth. Baka sabihin natin na hindi siya gagana. Siyempre gagana yan. Wala lang akong 5v5 dito na bakante. Kayo na ang mag-testing. Challenge na yan sa inyo yung ginawa nating reading, gagana ba? Tapos comment down below kung gumana. O kaya pwede mag-comment ng picture sa YouTube. Hindi ata. So comment down below kung gumana ba sa inyong 5v5 at sa inyong Uno. Nakatagos ba yung internet at sa gamit itong reading na ito na negative 17 at negative 16. Okay. So ito ngayon, gagawin natin yung sinasabi ni Sir kanina. Ay, yung sinasabi ko kanina pala, sinasabi ni Sir. Sinasabi ko kanina. Tanggalin muna natin para hindi tayo malilito. Hindi tayo gagamit, hindi, kumbaga, hindi natin ini-reveal yung sekreto. Yung nakasanayan sa ating mga isip. Okay? Tanggalin natin. Tuloy yung video para hindi talaga sinasabi ninyong ayun, maingay na yung labas. So, dito na. So, galing ng, wala palang kwenta tong ilalim. Ginawa ko lang siyang ano, para umangat ba konti. Okay? Ito na yung puti. Balik tayo. Ito yung puti galing sa ating optical line terminal sa OLT. So, hindi ko na re-readingan. Matik na yan. So, sa 90-10, dito tayo sa 10, tapos diretso natin sa first nap. Okay? So, mag-reading tayo diretso sa first child nap. So, negative 13.35. Okay? Negative 16 yung gumamit tayo ng sikreto. So, agwat sila ng nasa mga, sabihin natin, 3. Negative 3. Oh, okay. So, negative. First nap, negative 13. 90, 10, 10 side ito. Tapos, kuha tayo ng patch cord.
Sabihin natin napuno. Napuno yung walo, o yung nap. Napuno yung nap. Tapos, merong magpapakabit. Sabihin na lang natin, merong magpapakabit na isa lang, tapos napuno. Saan nyo na isasaksak? So, hindi na. Ang mangyayari, mag-upgrade kayo ng 1x16. Okay? Mag-upgrade kayo ng 1x16, ang magiging reading nun is nasa mga negative 23. Okay. Sabihin natin, negative 23. Wala lang akong 1x16 dito. Tama, negative 20, 1x16, 1x8 din to. Sabihin natin, negative 24, ganyan. Okay, so, ang mangyayari, 1x8 parehas, ang inyong splitter, ilalagay nyo dito sa isa pang port sa 1x8. Kasi may magpapakabit na isa, huhugutin nyo to para makadagdag pa kayo, dadagdagan nyo ng, makakadagdag kayo ng client, dadagdagan nyo ng splitter. So mangyayari, huhugutin nyo yung last port, yung pang 8 port, tapos sasaksakan nyo ng patch cord panibagong 1x8. Tapos dito nyo ilagay sa port 1 yung hinugot nyo dito sa 1x8, yung sa 8 port, yung sa port 8, huhugutin nyo yun, ilalagay nyo dito sa port 1 ng another 1x8 o sinasabing child nap number 2. So dito nyo ilalagay yung bagong magpapakabit. Tingnan natin kung magkano yung reading na makukuha. Okay. Negative 24.16. Okay, passable pa rin, negative 24.16. Pero, ang tanong, paano kung magkakaproblema, tataas yung readings ng mainline o kaya ay masi-stretch kasi single core yung gamit? Saan kayo magpe-prefer? Itong negative 24 na ganitong setup o yung gagamit kayo ng 1x2 at ang reading ay negative 17 at negative 16? Kayo na po ang bahalang mamili. Nasa sa inyo na po ang diskarte. Nasa inyo na ang pag-deploy as long as passable ang reading at ang nakuha nating reading is passable siya. Kayo na ho ang mamili between negative 24.18 at negative 17.60. So 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So nakasave kayo ng positive 7. So 7 yung masisave ninyo. Okay, kayo na po ang bahala mamili kung anong klaseng deployment. Itong video na to, sana sir nakasagot sa inyong concern. Lahat naman passable. Passable ang reading niya. Basta, kayo na ho ang mamili. Gagamit kayo ng 1 by 1 by 2 normal at itong dire-diretso na setup. Ang problema lang nito, pros and cons. Ang cons nito, pag nagka-problema itong nap na to, kunyari nagka-problema itong, ito, madadamay ito. Oh, ang pros naman, hindi ka na bibili ng 1 by 2 na normal. Pero ang cons naman nito, kung gagamit ka ng ganito, pag nasira itong nap na to, yung kabila naman itong nap, itong child nap to, ay goods pa rin, walang problema. So kung hindi mo mahanap yung sira sa child nap 1, hugutin mo yung lahat ng client sa child nap 1, ililipat mo dito sa OK. Kaya tuloy-tuloy ang internet, walang downtime. So kayo na ho ang mamili. God bless everyone and have a nice evening sa ating lahat, and see you in our next vlog.